Kumusta sa inyong lahat? Ako po si Doctor Renato Bagani at may tigapulo lima taon ng karanasan sa larangan ng medisina. Ngayon, ating susuriin ang isang napakagandang paksa, ang kundol bilang halamang gamot para sa malusog na bato at paglilinis ng katawan. Ang kundol, isang simpleng gulay na abot kaya at madaling makita sa bawat palengke sa Pilipinas, ay matagal nang ginagamit ng ating mga ninuno bilang halamang gamot. Ito raw ay nakakatulong sa detoxification, paglilinis ng katawan, at sumusuporta sa mga may sakit sa bato, mahinang bato, at maging sa mga sumasailalim sa dialysis. Ang nakakamangha ay ang mga kaalamang ito ay pinatunayan pa rin ng modernong medikal na agham sa aspeto ng pharmacology. Ngayon, ibabahagi ko ang apat na tradisyonal na gamot mula sa kundol na, bagamat napakasimple, ay itinuturing na halamang himala para sa mga may problema sa bato. Nakakatulong ito sa paglilinis, pagiging diuretic, nagpapalabas ng ihi, pagbabawas ng pamamaga, pagsuporta sa pagbaba ng creatinine, pagpapanatili ng presyon ng dugo, at pagpapalakas ng kalusugan ng bato mula sa loob. Kasabay nito, ibabahagi ko rin ang tamang paraan ng paggamit upang maiwasan ang mga karaniwang pagkakamali na nagagawa ng marami nating kababayan kapag sinusubukan ito sa bahay. Bago ko ibahagi ang pangunahing nilalaman, maaari po ba ninyong bigyan akong like at share upang mas marami pa tayong matulungan na mailigtas ang kanilang mga bato bago pa mahuli ang lahat? Mahal kong makababayan, upang maunawaan kung bakit nakakatulong ang kundol sa mga may sakit sa bato, kailangan muna nating maunawaan ng kaunti ang tungkulin ng bato at ang mga sanhi ng paghina nito. Ito ang madalas kong nakikita sa aking tigapulo lima taong pagpapayo sa kalusugan, lalo na sa mga matatanda. Ang ating mga bato ay parang sentral na filter ng ating katawan. Araw-araw, ang mga bato ay walang tigil na nagtatrabaho upang i-filter ang daan-daang litro, tinatanggal ang malason, pinapanatili ang mahahalagang sustansya, at binabalanse ang tubig at electrolytes. Bilang karagdagan, kinokontrol din ng bato ang presyon ng dugo, gumagawa ng mga hormon na nagbubuo ng red blood cells, at pinapanatili ang lakas ng buto. Sa madaling salita, kung ang atay ay ang pabrika ng paglilinis ng basura, ang bato naman ay ang sistema ng paglilinis at pag-recycle ng tubig na nagpapanatili sa ating katawan na malinis at malusog. Ngunit ang nakababahala ay paglampas ng edad empat puluh lima Ang function ng bato ay nagsisimulang bumaba ng natural ng humigit kumulang sa two percent bawat taon. Nangangahulugan ito na pagdating ng edad tujuh puluh, ang ating nga bato ay gumagana na lamang ngang halos enam puluh koma tujuh puluh percent kumpara nung bata pa. At ngayon, ibabahagi ko ang apat na pinakakaraniwang sanhing paghina ng ating mga bato. Una, ang pagkahilig sa maalat na pagkain at paggamit ng maraming processed foods. Ang mataas na sodium, asin, ay nagpapahirap sa bato na magtrabaho upang mailabas ang asin, na sa katagalan ay nagiging sanhi ng pagkapit ng tubig, pamamaga, at pagtaas ng presyon ng dugo, ang kalaban ng may mahinang bato. Pangalawa, ang labis na paggamit ng gamot, lalo na ang mga pain reliever, anti-inflammatory, o antibiotics. Ang matagal na paggamit ng mga gamot na ito ay maaaring makabawas sa daloy ng dugo patungo sa bato, magdulot ng pinsala sa tubulang bato at magresulta sa acute o chronic kidney failure. Pangatlo, ang hindi pag-inom ng sapat na tubig at madalas na pagpigil sa pag-ihi. Ito ay isang ugali na maraming Pilipino ang mayroon, lalo na ang mga matatanda. Kapag siksik ang ihi, hindi mailabas ang malason, ito ay naipon, bumubuo ng bato, kidney stones, at nagdudulot ng impeksyon sa urinary tract. Pangapat, ang hindi na kontrol na sakit tulad ng diabetes, alta presyon, at mataas na kolesterol. Ito ang delikadong tatlo na nagiging sanhi ng pinsala sa maliliit na daluyan ng dugo sa loob ng bato, binabawasan ang kakayahan nitong mag-filter ng dugo, at ito ang pangunahing sanhi ng chronic kidney failure. Ang paghina ng bato ay hindi nangyayari ng isang gabi lamang. Ito ay resulta ng maraming taon kang pagtitiis ng ating katawan sa mga lason na hindi natin alam. Kaya naman, ang paglilinis at pagsuporta sa bato gamit ang mga natural na pagkain tulad ng kundol ay isang napakahalagang paraan upang matulungan ang bato na magpahinga at maibalik ang function nito araw-araw. Ayon sa tradisyonal na medisina ng Pilipino, ang kundol o wax gourd ay may matamis na lasa, malamig na katangian, hindi nakalalason, at may epekto sa pagpapalamig, pagpapalabas ng ihi, pagbabawas ng pamamaga, at pagtanggal ng plema. Nangangahulugan ito na ang kundol ay nakakatulong sa pagpapalamig ng katawan, pagtaas ng paglabas ng ihi, pagtanggal ng lason sa pamamagitan ng ihi, At pagbabawas ng pamamaga, mga problema na karaniwang nararanasan ng mga may sakit sa bato. Ang malumang akda tulad ng pagsusuri sa mga halamang gamot ng isang batikang manggagamot ay nagtatala na ang kundol ay pangunahing ginagamot ang edema pamamanas, tinatanggal ang init, nagpapalabas ng ihi, naglilinis ng lason, nagpapalakas ng enerhiya, at nagpapaganda ng kutis. Ibig sabihin, hindi lang nito pinapaganda ang kalusugan ng katawan mula sa loob, kundi nagpapabuti rin ito ng kutis at kaisipan. Batay sa modernong pananaliksik, ang kundol ay naglalaman ng maraming antioxidants, vitamin C, vitamin B nine, potassium at soluble fiber, pectin, mga pangunahing benepisyo ng kundol para sa kalusugan ng bato. Diuretic at naglilinis ng lason. Ang mataas na nilalaman ng tubig, ninety-six percent, at potassium ay nagpapataas ng daloy ng dugo sa bato, binabawasan ang pagkapit ng likido, at tumutulong sa paglabas ng uric acid, urea, at creatinine. Ito ang mekanismo na nakakatulong sa mga may mahinang bato, glomerulonephritis, o hirap umihi na gumaan ang pakiramdam, mabawasan ang pamamaga ng paa, at bumuti ang sakit sa likod. Nagpapagaan ng pasanin sa bato. Sinusuportahan nito ang atay sa proseso ng palilinis ng lason. Kapag ang atay ay gumagana ng maayos, hindi na kailangang ipadala ang lahat ng lason sa bato para iproseso. Ang kundol ay naglalaman ng flavonoid at cucurbitacin na may kakayahang pigilan ang oxidative stress sa mga selula ng atay at bato na nagpapabuti sa pagtutulungan ng dalawang organ na ito. Nagpapapanatiling presyon ng dugo at sugar level. Ang potassium sa kundol ay nakakatulong sa pagpapaluwag ng mga daluyan ng dugo, binabawasan ang presyon sa mga glomeruli ng bato. Samantala, ang soluble fiber ay nakakatulong sa paglilimita ng pagsipsip ng asukal at masamang taba mula sa pagkain. Napakaganda nito para sa mga may alta presyon, diabetes, at mataas na cholesterol. Ang mga grupong may mataas na panganib ng kidney failure. Anti-inflammatory. Pinipigilan ang paglala ng pinsala sa bato. Ang mga phenolic at alkaloid compound sa kundol ay may kakayahang bawasan ang banayad na pamamaga sa tisyu ang bato. Tumutulong sa pagbawi ng microcirculation ng dugo at nililimitahan ang pagbuo ng scar tissue sa bato.
Isang aspeto na lubos na binibigyang pansin ng modernong medisina. Mahal kong makababayan, ang kundol ay hindi gamot sa kidney failure, ngunit ito ay isa sa mga halamang gamot na makatulong sa pagpapalakas ng ating bato araw-araw kung gagamitin natin ito ng tama. Marami sa ating mga kababayan ang nagbahagi na matapos gumamit ng kundol sa loob ng dalawa hanggang tatlong linggo ayon sa tagubilin, bumaba ng husto ang pakiramdam ng sakit sa likod, pamamagang paa, pagkapagod, mas naging maayos ang pag-ihi, mas masarap kumain, at mas mahimbing ang tulog. Narito ang apat na tradisyonal na gamot mula sa kundol na gusto kong ibahagi. Satu. Kundol na nilaga sa maisan, mais buho. Panlinis, diuretic, at pambawas sa pamamaga. Ito ay isang sikat na tradisyonal na gamot na matatagpuan sa Namduo, Tanhiu, isang aklat ng mga halamang gamot na ginagamit para sa mga may mahinang bato, hirap umihi, pamamaga ng paa, at sakit sa likod. Sangkap, kundol kasama ang balat three hundred gram, sariwang maisan mais buho, thirty gram, tuyong dahon ng labanos labanusan, Plantago asiatica, kung mayroon, ten gram, malinis na tubig one point two litro. Paano gawin? Hugasan ng mabuti ang lahat ng sangkap. Hiwain ang kundol ng may balat at huwag tanggalin ang buto. Ilagay ang lahat sa kaldero, ibuhos ang one point two litro ang tubig, at pakuluan sa loob ng ten minuto. Pagkatapos ay bawasan ang apoy at pakuluan pa ang twenty minuto hanggang sa maging mapusyaw na berde ang kulay ng tubig. Salain at inumin ang tubig ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Benepisyo. Nakakatulong sa banayad na paglabas ng ihi, pagtanggal ng lason sa pamamagitan ng ihi, pagbaba ng pamamaga, at pagpapalamig sa atay at bato. Pagkatapos ng lima koma tujuh araw, kadalasang gumaan ang pakiramdam ng pasyente, nabawasan ang sakit sa likod, at mas naging madali ang pag-ihi. Paalala, huwag uminom ng labis sa isang araw. Ma enam ratus koma lapan ratus mililiter ng tubig ng kundol ay sapat na. Ang nga may mababang presyon ng dugo o madaling giniginaw ang tiyan ay dapat gumamit nito ng minsan-minsan o magdagdag ng ilang hiwa ng luya upang mabawasan ang lamig nito. R. Kundol na nilaga sa red beans, monggo.
Suporta sa pagbawing sirang bato, bawas sa pag-ihi sa gabi. Ang gamot na ito ay partikular na mabuti para sa mga may mahinang bato, madalas umihi sa gabi, pagod ang katawan, o may banayad na pamamaga. Angkop ito para sa mga nasa gitna at matanda na. Sangkap, kundol, walang balat, two hundred gram, maliit na butil ng red beans monggo, fifty gram, bigas thirty gram, tubig humigit kumulang satu litro. Isang kuro ng maliit na asin upang mapabuti ang lasa at balansehin ang electrolytes. Paano gawin? Ibabad muna ang red beans monggo sa tubig sa loob ng two point three oras upang lumambot. Hiwain ang kundol sa maliliit na tube. Ilagay ang lahat ng sangkap sa kaldero at pakuluan hanggang sa lumambot ang beans at bigas na bumubuo ng isang malabnaw na lugaw. Kainin ng mainit sa umaga o hapon. Benepisyo. Ang red beans, monggo, ay nakakatulong sa paglabas ng ihi, paglilinis ng init, at pagbabawas ng pamamaga. Ang kundol ay naglilinis ng lason, nagpapalakas ng enerhiya, at nagpapalamig sa bato. Ang bigas ay nakakatulong sa pagpapalakas ng pali at tiyan na nagpapadali sa pagtunaw ng pagkain. Kapag regular na kinakain ng three point four na beses sa isang linggo, makikita mong gagaan ang iyong katawan, madali ang pag-ihi, bababa ang pamamaga, at mas magiging mahimbing ang iyong tulog. Paalala, huwag magdagdag ng asukal dahil ito ay magpapataas ng pasanin sa bato. Ang nga may diabetes o malubhang kidney failure ay dapat kumonsulta sa doktor tungkol sa dami ng tubig bago regular na gamitin. San, kundol na nilaga sa isda, talakitok, pambawi ng bato, nagpapalakas ng natural na enerhiya. Ang talakitok at kundol ay dalawang napakakaraniwang sangkap, ngunit kapag pinagsama ay lumilikhang isang masarap na pagkain at isang mahalagang gamot na nakakatulong sa pagbawi ng enerhiyang bato, paglilinis ng katawan, at pagpapalakas ng resistensya. Sa tradisyonal na medisina ng Pilipino, ang talakitok ay may matamis na lasa, neutral na katangian, pumapasok sa pali, tiyan, at bato, na nakakatulong sa pagpapalakas ng enerhiya at pagpapaganda ng daloy ng tubig. Ang kundol naman ay malamig, diuretic, at naglilinis ng lason na nakakatulong sa bato na mailabas ng mas mahusay ang mga dumi. Sangkap, sariwang talakitok, isang piraso, mangga two hundred two hundred lima puluh gram, sariwang kundol maring may balat, three hundred gram, luya dalawang manipis na hiwa, sibuyas na mura at pampalasa. Paano gawin? Linisin muna ang isda, tanggalin ang lamang loob, at hugasan ng kaunting asin at luya upang matanggal ang lansa. Balatan ng bahagya ang kundol, at hiwain sa tamang laki. Pakuluan ang satu litro ng tubig, pagkatapos ay ilagay ang isda at lutuin sa loob ng sepuluh minuto. Susunod, idagdag ang kundol at luya, pakuluan sa mahinang apoy sa loob ng lima belas koma dua puluh minuto. Timplahan ng bahagya at kainin ng mainit. Benepisyo: nagpapalakas ng bato, nagpapadaloy ng enerhiya, binabawasan ang pagkapagod, pinapalakas ang resistensya, at sinusuportahan ang pagbaba ng banayad na pamamaga, paglabas ng ihi, at pagpapabuti ng kondisyon ng hirap sa pag-ihi. Ang mga matatanda o mga nagpapagaling mula sa sakit, pagod, may maraming sakit, at madalas umihi sa gabi, ay makakaramdam ng paglakas ng katawan, magandang kutis, at mas mahimbing na tulog kung gagamitin ng dua koma tiga beses sa isang linggo. Paalala: para sa mga may sipon o mahinang panunaw, magdagdag ilang hiwa ng luya upang mabawasan ang lamig ng kundol. C. Kundol na nilaga sa lotus seeds, butong lotus, pampa, kalma, pambawing pali, at pangangalagang bato. Ito ay isang sopas na pampakalma na inirerekomenda ng maraming tradisyonal na manggagamot sa Pilipino para sa mga matatanda, madalas nawawalan ng tulog, pagod, o may sintomas ng mahinang bato. Ang kundol ay nakakatulong sa paglilinis at paglabas ng ihi, samantalang ang butong lotus ay nakakatulong sa pagpapatahimik, pangangalagang puso, pagpapalakas ng pali, at pagpapanatili ng essence. Ibig sabihin, pinapanatili nito ang enerhiya para sa katawan, nakakatulong sa mahimbing na tulog, at binabawi ang lakas ng bato. Sangkap: kundol tiga ratus gram, sariwa o tuyong butong lotus tiga puluh koma empat puluh gram. Para sa mga walang diabetes, may isang maliit na kutsarang rock sugar, tubig dalapan ratus mililiter. Paano gawin? Kung gagamit ng tuyong buto ng lotus, ibabad muna sa tubig sa loob ng dua koma tiga oras upang lumambot. Balatan ang kundol at hiwain sa maliliit na tube. Ilagay ang buto ng lotus at kundol sa kaldero, dagdagan ng tubig.
Pakuluan sa mahinang apoy sa loob ng thirty minuto hanggang lumambot ang butong lotus. Maaari kang magdagdag ng rock sugar para sa masarap na lasa, o gamitin ito bilang isang matamis at pampalamig na sopas pagkatapos ng hapunan. Benepisyo: nakakatulong sa mahimbing na tulog, binabawasan ang pagkabahala at pagkapagod, pinapakalma ang isip, nagpapalakas ng pali at tiyan, pinapalakas ang resistensya, at pinapanatili ang balanse ng dugo at enerhiya. Lalo na mabuti para sa mga may sirang bato, matagal ng insomnia o mga nagpapagaling mula sa sakit. Paalala, ang mga may matagal ng constipation o bloatedness ay dapat gumamit ng butong lotus sa katamtamang dami, iwasan ang labis na pagkain. Bagamat ang kundol ay isang napakabuti at pampalamig na pagkain at halamang gamot, kung gagamitin ito ng mali, hindi lamang ito hindi makakatulong sa bato, kundi maaari ring magdulot ng panlalamig ng tiyan, digestive disorder, at lalong mapahina sa bato. Kaya naman, ibabahagi ko ang tatlong ginintuang patakaran kapag gumagamit ng kundol upang maiwasan ang masamang epekto, matulungan ang katawan na sumipsip ng maayos, at mapanatili ang mga natural na benepisyo nito sa bato, paglabas ng ihi, at paglilinis. Tatlong ginintuang patakaran sa paggamit ng kundol. Gumamit ng sapat na dami, huwag labis. Ang kundol ay may malamig na katangian. Kung iinom tayo ng tubig ng kundol ng madalas araw-araw, magiging lamigin ang ating katawan. Pinakamainam na gamitin lamang ito ngang dua koma tiga beses sa isang linggo. Bawat paggamit ay mga seratus lima puluh koma dua ratus gram sariwang kundol o kung isasaw sa tubig, mga lima puluh koma seratus gram tuyong kundol ay sapat na. Huwag kumain na hilaw o hindi lubos na nalutong kundol. Ang hilaw na kundol ay naglalaman na maliit na halaga na enzyme at protein compound na maaaring makairita sa tiyan at maliit na bituka, lalo na sa mga matatanda o mga may sakit sa tiyan at ulcer. Kapag naluto, ang maaktibong sangkap na ito ay masisira at ang kundol ay nagiging ligtas, madaling sipsipin at epektibong nagpapakita nga diuretic at detoxifying na benepisyo nito. Iwasan ang pagsasama sa ibang malamig o malakas na diuretic na pagkain. Kung pagsasamahin ang kundol sa pakwan o dahon ng ampalaya sa isang araw, maaring mapagod ng labis ang ating bato, na madaling magdulot ng madalas na pag-ihi, pagkawala ng electrolytes, at pagbaba ng presyon ng dugo.
Siguraduhin nating uminom ng sapat na mainit na tubig sa buong araw, iwasan ang malamig na tubig upang mapanatili ang maayos at matatag na paggana ng ating bato. Bagamat ang kundol ay isang mahalagang pagkain at halamang gamot na nakakatulong sa pagpapalamig, paglabas ng ihi, pagsuporta sa bato, at pagbabawas ng kolesterol, hindi ito angkop para sa lahat. Kaya naman, ibabahagi ko ang limang grupo ng mga tao na kailangang maging maingat kapag gumagamit ng kundol upang malaman ninyo kung paano ito gamitin ng tama at ligtas para sa pangmatagalang kalusugan. Limang grupo na dapat mag-ingat sa paggamit na kundol. Mataong may malamig na katawan. Yaong madalas giniginaw ang tiyan, malamig ang kamay at paa, at ayaw sa hangin. Ang kundol ay may malamig na katangian. Kung ang iyong katawan ay likas na malamig at madalas kang kumakain ng kundol, maaring masira ang iyong pali at tiyan na nagdudulot ng bloatedness, pagtatae at pagkapagod. Ang mataong ito ay dapat kumain lamang ng satu koma dua beses sa isang linggo at kailangang lutuin ng maigi kasama ang luya o sibuyas upang ma-neutralize ang lamig nito. Mga taong may mababang presyon ng dugo o madalas nahihilo. Ang kundol ay may banayad na diuretic effect at nagpapalamig sa katawan. Kaya kung labis ang paggamit, maaaring bumaba ng bahagya ang presyon ng dugo na magdulot ng pagkahilo o panlalabo ng mata, lalo na sa mga matatanda o mga taong nagtatrabaho ng husto sa labas. Payo ko, kung ikaw ay may mababang presyon ng dugo, gumamit lamang ng kaunti o lutuin kasama ang asin o karneng baboy upang balansehin ang electrolytes. Mga taong nagtatae o may digestive disorder. Dahil ang kundol ay may malamig na katangian at nagpapababang paggalaw ng bituka, kung ikaw ay nagtatae, bloated, o sumasakit ang tiyan, ang pagkain ng kundol ay lalong magpapalala sa kondisyon. Ipagpaliban muna ang paggamit ng kundol at magsimulang gumamit lamang kapag stable na ang iyong digestive system. Mga buntis, bagong panganak, o nasa unang tatlong buwan ng pagbubuntis. Sa panahong ito, ang katawan ng ina ay kailangang manatiling mainit, lalo na ang ibabang bahagi ng tiyan. Kung madalas kumakain ng malamig na kundol, lalo na ang hilaw o juice, maaring magdulot ito ng panlalamig ng matris, banayad na uterine contractions, na makakaapekto sa kalusugan ng ina at sanggol. Dapat lamang kumain ng kaunti, lutuin ng maigi, at isama sa karne, red beans, munggo, o luya. Mga uminom ng diuretic o cardiovascular medications.
Ang kundol ay may natural na diuretic effect. Kung gagamitin kasama ng mga gamot na pampaihi, maaring magdulot ito ng pagkawala ng potassium, pagbaba ng sodium sa dugo, pagkapagod, panghihina ng kalamnan, at mabilis na tibok ng puso. Ang mga uminom ng gamot ay dapat kumonsulta sa doktor bago regular na gumamit na kundol. Mahal kong mga kababayan, ang kundol ay isang simpleng pagkain ngunit mahalaga tulad ng gamot kung alam natin kung paano ito gamitin ng tama, sa tamang tao, sa tamang dami, at sa tamang oras. Hindi lamang ito nakakatulong sa paglilinis ng katawan, pagsuporta sa bato at puso, kundi nakakatulong din sa pagpapaliwanag ng balat, pagbawas ng cholesterol, at pagtanggal ng lason mula sa loob. Kung alam natin kung paano ito isasama sa siyentipikong pagkain, sapat na tulog, regular na ehersisyo, at pakikinig sa ating katawan araw-araw, makakatulong din ito sa ating mga kababayan na mabuhay ng mas matagal, mas malusog, at mas kaunting sakit. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ibinahagi ko ngayon, maaari po ba ninyong bigyan akong like at share at mag-subscribe sa aking channel upang bawat araw ay matutunan natin ang mga bagong bagay na simple, natural, ngunit maaring magpabago sa kalusugan ng buong buhay. Makita-kita po tayo sa susunod na mga video. Maraming salamat sa panonood ng aking video ngayon. Upang hindi makaligtaan ang susunod kong nga video, maaari po kayong mag-subscribe sa channel sa gitnang bilog o manood ng mga video sa kaliwang sulok o sa kanang sulok.